Hello guys! Kamusta po kayong lahat? For today's video, isi-share ko lang sa inyo guys, sa mga kababayan ko, kung ano yung ayaw ng employer sa kanyang helper. Dahil merong mga employer na talagang ayaw na ayaw niya ang ugali na mayroong ganyan ang kanyang helper. Ayaw niya ito iti-terminate. Una guys, ayaw na ayaw ng amo na yung helper niya ay laging nakatalibabad sa telepono. Ayaw na ayaw ng employer mo yun dahil yung telepono ay disturbo yan sa mga work mo. Hindi ka makaka-concentrate ng work mo kung palagi ka lang sa telepono. Dito sa Hong Kong guys, mostly mga amo, pag bago pa lang yung helper nila sa kanila, kino-connect nila yun sa wifi nila. Para kung gagamit ka ng phone mo, pag inopen mo yun, malalaman nila na gumamit ka ng cellphone mo, kung ano yung website ang ino-open mo. Kaya tayong mga baguhan, iniisip natin na mabait yung amo ko dahil kino-connect ako sa wifi. Be wise guys, dahil walang employer na magko-connect sa kanyang helper kung walang reason yun. Dahil yung mga amo, halimbawa may kailangan na importante yan, talagang tatawag yan sa house phone nyo. Hindi yan magme-message sa'yo sa WhatsApp or tatawag sa cellphone mo. Dahil tatawag yan sila sa house phone nila kung mayroon silang importante na dapat na iutos sa'yo or may importante na kailangan malaman. Kaya pag kinonek ka ng amo mo sa wifi nila, be wise guys. Gagamitin mo lang yan ang wifi pagtapos na yung work mo. Huwag sa time ng work mo. Dahil malalaman nila kung anong in-open mo, kung saang location ka, kung ano yung mga website o apps na binubuksan mo sa phone mo. Alam na alam nila yan. Kahit hindi, pero hindi lang nila sinasabi sa'yo, pero alam nila yan. Pangalawa guys, ayaw ng amo na yung helper niya ay laging nakasimangot. Guys, kung halimbawa may mga problema kayo or may dinadala kayong mga mabibigat na saloobin, huwag nyo ipakita sa amo nyo na nakasimangot kayo guys. Dahil ayaw na ayaw nila yon. Bad luck yun sa kanila pag yung helper nila ay laging nakasimangot. Hindi din maganda ang modo nila pag nakikita nila ang helper nila na ang mukha ay <laughs> palaging nakasimangot. Ayaw na ayaw din nila yun. Gusto kasi nila na palagi kang smile. Yan ang gusto nila. Ayaw din nila yung palaging late yung mga gawain mo. Late mo natatapos yung work mo. Ayaw nila sa helper na mabagal. Ayaw nila sa helper na mabagal magtrabaho.
At saka time na ng pahinga, nagtatrabaho ka pa rin. Ayaw, ayaw, ayaw na ayaw nila yon. Isipin nila na ano bang ginagawa mo pag sa umaga or sa hapon, dapat ginagawa mo yan. Huwag mong gawin na late na sa gabi dahil kailangan pag time na ng pahinga, kailangan tapos na yung work mo. Pero meron naman mga amo na late na umuwi, kaya late na rin natatapos yung work mo. Pero mostly guys, talagang ayaw ng amo na palaging mabagal at late na matapos yung work mo. Ayaw na ayaw nila yan. Next guys is yung makakalimutin. Ayaw na ayaw nila yung makakalimutin na ugali ng helper. Yan ang pinaka risky guys. Maraming ditong case sa Hong Kong na masyadong makakalimutin si helper. Kaya lumabas siya, pumunta siya ng palengke, nakalimutan niya yung susi. Kaya paano siya makapasok kung nakalimutan niya yung susi? Kaya magagalit sila guys. Yung iba tiniterminate yan. At especially pag halimbawa mayroon kang sinaing, yung stove mo naka-open, tapos aalis ka ng bahay, nakalimutan mo patayin yung apoy, talagang iti-terminate ka ng amo mo dahil masusunog yung bahay mo guys. Pag ganyan yung ugali mo na makakalimutin ka. Kaya kailangan natin na iwasan ang makakalimutin pag nandito. Kung halimbawa talagang makakalimutin ka, kailangan mo ilista yan guys. Isulat mo sa papel, hindi mo siya makalimutan. May mga solusyon naman dyan guys kung sa mga problema natin. Kung halimbawa makalimutin tayo, isulat lang natin kung ano yung mga sasabihin ng amo or mga gusto nilang gawin natin. Na halimbawa, utusan ka na pumunta ka ng ganito para hindi mo makalimutan, ilista mo lang. Next guys is sinungaling.
What?
Ayaw na ayaw nila yung katulong na sinungaling na halimbawa tinatakpan mo yung ugali ng anak nila, ayaw na ayaw nila yun. Halimbawa may ugali, may anak ka, may alaga ka, tapos sinasabi sa'yo ng amo mo na sabihin mo sa akin kung ano yung ginagawa niya. Kailangan talaga guys, sabihin nyo yan. Huwag niyong takpan yung alaga mo. Dahil pag tinakpan mo yan at saka ano yung mangyari at malalaman nila, talagang magagalit yung amo mo. At saka hindi ka na nila i-trust. Dahil katulad sa akin yung alaga ko, nag-ano siya na Na katulad sa akin, yung alaga ko palagi sa computer, nagpi-play siya ng computer. Kaya mini-message ko yung parents niya kahit magalit sa akin yung alaga ko. Mini-message ko yung parents niya na sinasabi ko na naglalaro siya ng computer para malaman nila. Dahil siyempre magtataka din sila guys na ilang oras na wala siyang work, bakit na hindi niya tatapos yung ano niya, yung homework niya. Kaya tatanungin ka nila kung yung ginagawa niya. Pag nagsinungaling ka, sabihin mo na ginagawa, bakit na hindi niya natapos? O siyempre, anong rason? E di naglalaro siya ng computer. Kaya pag tinakpan mo yan, lalong lumalaki yung ano ng alaga mo, yung loob niya na tinatakpan mo siya palagi. Kaya wag niyong gawin yan guys. Wag niyong takpan yung alaga niyo para i-trust kayo ng amo niyo dahil ayaw na ayaw nila na sinungaling. Kasi pupunta yan, maging ano yan eh, kasi lalabas siya na sinungaling ka dahil hindi ka nagsasabi ng totoo. Na-experience ko na yan guys, na one time tinakpan ko yung alaga ko, na sinabi ko na ano na hindi siya naglalaro. Hindi ko alam na mayroon pala siyang ano, mayroon pala siyang homework na summative, kailangan niya talaga i-submit yun. Na hindi niya nagawa dahil tinanong ko siya kung mayroon siyang homework, sabi niya wala, nagawa na daw niya. Kaya hinayaan ko siya dahil free naman siya. Kaya yun, tinanong ako ng amo ko bakit hindi natapos yung ano niya, yung homework niya. Hindi ko sinabi kung ano yung ginawa niya, kaya nagalit sa akin yung amo ko. Kaya hindi ko na yun guys inulit dahil yung anak niya nagsisinungaling. Kaya kung tinatakpan mo, lalabas na nagsisinungaling ka rin. Kaya experience ko na yan <laughs> guys, hindi ko na inulit yung tinakpan ko yung alaga ko. At sa ganun ay medyo matakot na rin sa'yo yung ano, yung alaga. Tanungin natin guys yung friend ko kung ano yung ayaw din sa kanya ng amo niya. I-share din niya yung kung ano yung na-experience niya sa amo niya.
Yung experience ko na ayaw ng amo ko sa akin, yung number one is pagiging makalimutin ko. Yun talaga yung pinakaunang ayaw niya sa akin. <laughs> Ewan ko ba, parang madali lang akong hindi ko matandaan minsan. Minsan, maalala ko late na. Minsan, maalala ko yung malapit nang dumating yung amo ko <laughs> na kailangan dapat bago dumating, maalala ko na yung mga ganon. Pero every time na makalimutan ko talaga, na hindi ko talaga maalala. Tulad ng pag mag-day off ako, Magulat na lang ako may ma-receive ako na message galing sa amo ko sa WhatsApp. Pinipicturan niya yung mga tulad noon, nung last time, may basura ako na tinali. Tinabi ko sa basurahan, sabi ko wag kong ipasok sa basurahan kasi ilalabas ko. Ay nako, lumabas na lang ako, hindi ko <laughs> nadala yung basura. Pinicturan niya, sinend niya sa akin. Tapos may time din na yung mga gulay sa fridge, kailangan yan i-check parati para walang mabubulok. Minsan, makalimutan kong i-check na may gulay pala na matagal na sa ref. Nakikita niya, pinipicturan niya din, sinisend niya sa akin, yan yung ugali niya. Hindi naman siya nagagalit, parang pinapaalam niya lang, pero hindi ko alam kung ano yung reaction ko na pag nag-send siya. <laughs> Parang nababawasan lang yung mood ko sa isang araw <laughs> pag nag-send siya na day off mo, tapos mag-send ng ganun. Pwede naman na pag kinabukasan niya na sabihin mo pagdating mo sa bahay, di ba?
Istorbo.
Ganun niya siya, ganun yung amo ko.
Kaya iwasan nyo maging kalimutin guys, dahil sa akin experience ko na rin yan na pumunta ako ng market. <laughs> Nandoon na ako sa kalsada, nakalimutan ko pala yung pera. <laughs> Kaya binalik ko na naman <laughs> ulit na dahil wala naman akong pera gagamitin or pantakip dyan sa pera na pang market. Kaya binalik ko naman tapos kinuha yung pera nila. Ay nako. <laughs> Thank you for sharing, Miss Shell Wonder Vlog. Yan lang po. Thank you so much. Next guys is yung masyado kang malapit sa boss mo, sa asawa ng employer mo, babae. Masyado kang malapit sa lalaki mong employer. Huwag niyong gagawin yan guys. Halimbawa, mayroon kayong gustong itanong na hindi niyo alam dyan sa loob ng bahay, sa babae kayo lumapit. Huwag kayo lumapit sa amo niyong lalaki dahil ayaw na ayaw nila yan guys. Nagsiselos yan sila. Baka kung ano yung isipin nila sa'yo, yung iba, tiniterminate yan pag nakita nila na masyado kayong close sa amo niyong lalaki. Dahil ngayon, yung employer kong babae, sinasabihan niya ako na kung ano yung gusto mong itanong, ano yung gusto mong malaman. Halimbawa, gusto mong luto na gusto mong malaman, ganun, tanungin mo lang si sir mo. Pero hindi ko yan guys ginagawa. Kung wala siya sa bahay, halimbawa wala sa bahay yung amo kong babae, sa lalaki ako nagtatanong. Pero pag nandyan yung amo kong babae, sa babae talaga ako lumalapit. Hindi ako, unless sabihin niya na tanungin mo si sir mo, yun, pupunta ako kay sir at tanungin. Pero mostly sa kanya ako lumalapit at nagtatanong kung anong gusto kong itanong.
Dahil dati daw yung helper niya, palagi daw tinatawagan ng amo kong lalaki, tapos umuwi lang si sir dahil takot daw siya sa daga, tapos umuwi si sir para kunin yung daga dahil takot yung helper niya. Yan ang mga kwento niya. Kaya wag na wag niyong gawin yan guys, na sa lalaki kayo palagi nagtatanong. Ayaw na ayaw nila yan. At saka next guys, wag kayo umutang. Yan ang pinakaayaw ng amo mo sa helper na may utang. Ako, sinasabihan ako ng amo ko na huwag kang umutang sa bangko or umutang sa labas. Kung kailangan mo ng pera, sa akin ka lalapit. Huwag kang umutang sa labas. Ayaw na ayaw nila yan guys, na mayroon kang utang sa labas dahil may sahod ka naman. Palagi nila yan sinasabi na you have money, you have money. Kaya kailangan mo budgetin yung pera mo. At saka, halimbawa sa atin, di ba, minsan nauubusan tayo ng pera, lumalapit tayo sa friend natin, huwag natin ipaalam yan sa amo natin dahil pag nalaman nila yan, ayaw na ayaw nila yan. Kaya mag-ingat tayo, mag-ingat kayo guys. Next guys is yung huwag ka sumagot sa amo mo. Masungit ka, pinapagalitan mo yung alaga mo. Pag tinatanong ka ng amo mo, pabalang ka, nagdadabog ka, wag nyo na wag nyo gawin yan guys. Wag nyo ipapakita yung ugali nyo na matapang kayo. Dahil hindi mo alam, sabihin na lang ng amo mo na pack your things, na i-terminate ka niya, bibigyan ka niya ng termination letter. Dahil yan ang ayaw nila na matapang yung katulong nila. Ayaw nila yun. Kaya kung gusto mo na matapos yung kontrata mo, ano lang guys, be humble at sundin lang kung ano yung gusto nila. Kailangan natin magpakumbaba sa kanila dahil sila yung amo natin. At kung hindi lang naman nila tayo sinasaktan, hayaan na lang natin na kung ano yung mga sasabihin nila, kung ano yung, kung halimbawa nagagalit sila, hayaan na lang natin yun dahil talagang pag sinasagot natin yan, lalo silang nagagalit at baka terminate pa nila tayo. Dahil kahit anong gawin mo, hindi ka rin mananalo dyan. Sila pa rin ang mananalo. At last guys is yung ayaw nila sa helper na hindi malinis. Ayaw nila yun.
Ang ibig ko sabihin is ayaw nila ng helper na hindi marunong maglinis. Messy yung bahay. Messy kasi yung employer ko ngayon. Kung saan-saan lang niya nilalagay yung mga gamit niya. Kailangan mo talaga ligpitin yun at saka ibalik doon sa original place niya dahil kung hindi niya yan mahanap doon sa nilalagyan niya, ikaw yan ang tatanungin niya. Kahit saan pa niya nilalagay yung mga gamit niya, ikaw pa rin yung tatanungin niya kung saan yung gamit niya dahil inisip niya na siyempre tayo, ikaw yung helper niya. Siyempre, sa'yo lang yan tinatanong dahil alam niya na niligpit mo na yun, binalik mo na yun sa original place. Ganyan siya. Ayaw niya na tamad at saka yung palagi lang sa cellphone, palagi lang sa kwarto, palagi sa CR. Siyempre, nakikiramdam din yan sa kinikilos mo, sa mga trabaho mo, sa ginagawa mo. Halimbawa, nakita natin yung mga dumi, ligpitin natin kaagad yan dahil ayaw na ayaw nila yan na ang helper nila is yung hindi marunong magligpit ng bahay, hindi malinis, ayaw na ayaw nila yan. Kaya gusto nila na lahat naka-tidy up. At yan lang guys ang mai-share ko sa araw na ito. Sana ay nagustuhan niyo ang video na ito. At sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to my channel, Lin C Vlog. Thank you so much. Comments lang po ang gustong magtanong. Bye! See you on next video!